Matagumpay na isinagawa ng Philippine Adventist Medical Aviation Services o PAMAS ang kanilang kauna-unahang ten-day lifestyle program sa Brooke's Point, Palawan. Anim na bisita ang lumahok sa programang ito na naglalayong magbigay ng holistic na kalusugan, pisikal, mental at espiritual. Nagbabalita si Jiarose Ricalde.
Makalipas ang ilang buwan ng paghahanda at pananalangin, matagumpay na isinagawa ang kauna-unahang ten days Lifestyle Program sa Palawan. Anim na bisita ang nanatili sa Philippine Adventist Medical Aviation Services o PAMAS Palawan Base upang maranasan ang kagalingan na mula sa Diyos. Araw-araw, simula ng mga aktibidad sa stretching at walking, na sinundan ng masustansyang vegetarian meals at pag-aaral sa salita ng Panginoon sa pamamagitan ng morning devotionals. Ang bawat isa ay tumanggap ng medical coaches, hydrotherapy, mental health advice, dental cleaning at counseling para sa spiritual at family concerns. Lahat ay nakaayon sa kanilang personal na pangangailangan. Nagkaroon din ng vegetarian cooking classes at gabi-gabing pag-aaral ng Biblia at pananalangin. Sa pagtatapos ng sampung araw, kitang-kita at damang-dama ng bawat isa ang pagbabagong dulot ng pagsunod sa mga prinsipyo ng kalusugan mula sa Panginoon. Buong puso ang pasasalamat ng PAMAS team sa katapatan ng Diyos. Habang mas marami pang kailangan marating ng mensaheng ito ng kalusugan at kaligtasan, patuloy silang nananalangin para sa susunod na ten days Lifestyle Program sa Hulyo. Naway muli itong maging daan sa mas marami pang buhay na pagpapalain. Layunin maghatid ng balitang merong pag-asa. Jiarose Ricalde, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.